But that's alright. Hush.
Hello mga idol. Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel, Bangkawa TV. Ayan, kung TM user ka idol o yung SIM card mo na ginagamit ngayon ay TM, napaka-importante sa iyo yung video na ito. Lalong-lalo na kapag ang SIM card mo na TM ay nangangain ng load or ng regular balance mo kapag in-open mo yung data. Kaya mga idol, gagawa tayo ngayon ng guide kung paano natin ito-turn on ang Surf Alert Text sa ating SIM card na TM para hindi na po makain yung ating regular balance pag nag-open tayo ng ating data connection. Well, first, let us click this call logs. Dial natin dito idol is yung asterisk 143 number sign. Then, click natin idol yung SIM card natin na TM. Then mga idol, hanapin natin yung account. So, account number 14. Send. Next mga idol, hanapin natin yung mobile internet usage number 5. Send. So, ayan mga idol, ganun na kasimple. Meron dyan nakalagay na turn on mobile internet alerts. So, click natin yung number 2, turn on mobile internet alerts. Then, number 1, surf alert. Get text alerts every time you start a chargeable internet session and you're not on a surf. Tayo na lang natin yung text dito sa ating messages ng TM. Ayan ang idol. Ang surf alert mo ay activated na. Makakatanggap ka ng free alerts tuwing magkukonect sa internet. So ayan idol yung benefits ng pag-turn on natin ng surf alert text. Magte-text muna sa atin yung TM kapag inopen natin yung data connection natin, as well as hindi tayo registered sa isang surf promo at may balance tayo, ti-text yan idol. Tapos i-click lang ninyo na cancel. Hindi po yan mababawasan yung TM balance nyo. Thank you so much po.